Nay, oh.
Thank you.
Nay?
Hmm?
<laughs>
Ano po?
Sarap yan.
Sige sila.
Kumain kayo na kumain.
Salamat.
Elsa,
Pero okay na ako, kuya. Thank you.
dami mo na nakain eh.
No, <laughs> hindi pala.
Sobra na to ah. Wala naman akong sakit eh. Sabi ng doktor, okay na ako.
Pero Nay, kailangan niyo makarecover ka agad.
Baka naman ma-spoil ako nito.
Naku, Nay. Kulang pa yan sa pag-aalaga mo sa amin.
Si Kuya Alfonso na lang ang kulang.
Huwag kayo mag-alala. Tutulungan ko ang kuya niyo. May aasikasuhin lang ako.
<clears throat> Um, Nay, hindi mo pa sinasagot yung tanong namin sa'yo eh. Alam namin na si Saldi dumukot sa'yo. Pero sino nag-utos?
Ah,
Nay, si... Si Lucia ba?
may mabigat na dahilan para malaman ng opisina ko kung sino ang pumatay kay Amang Deogracias at sa kapatid kong si Pacita Toribio. Dahil, dahil pati ako, pati ako ay muntik nang mabiktima. Dinukot ako. Dinukot ako at pinagtangkaang patayin ng, ng security ko si Saldi Sanchez. At inamin niya rin mismo sa akin na siya ang pumatay kay Amang at kay Pacita.